Happy Sunday, beautiful people! Late na nga tayong bumaba at malinis ang ating kabahayan kaya naman happy-happy tayo. Ang breakfast ko nga ngayon ay ang ating kutsinta with grated coconut. At syempre pa, nag-brew din tayo ng ating hot coffee for breakfast because coffee is life. Eto na nga ang ating situation after ng winter storm. Medyo natunaw na nga yan kaya naman happy-happy na si Mama. Pagkatapos nga namin kumain ng pananghalian ay hinatid na ni Mama si JJ sa kanyang swim practice at naghahanda nga siya para sa kanyang competition sa weekend. Ito na nga ang ating daan. Napakaputi at napakarami pa ring snow at talaga namang pag natutunaw yan ay napakadumi rin kaya naman ayaw na ayaw ko talaga ng winter. Si Mama nga ay nanonood kay JJ at nagselfie muna. At pumunta din si Mama sa store para bumili ng gatas pero habang tayo ay naglalakad-lakad ay nakakita tayo ng peanut butter na naka-clearance for 97 cents kaya naman bumili si Mama. Meron din tayong nakitang chicken breast at pork chop na naka-sale kaya naman hindi mapigilan ni Mama na hindi bumili. Dahil ang mga ganyang bagay ay hindi palagi nangyayari at nakatipid nga tayo ngayon ng $10 sa ating grocery. Ito na nga ang ginagawa ko, nilalagay ko yan sa freezer bag at nilalagyan din natin yan ng date kung kailan natin nabili. Ito na nga ang mga pork chops, napakalalaki talaga. At tinan nyo naman yan, mapula-pula pa. Sa mga nagtatanong dyan, bakit nila yan sinisale? Dahil meron silang parating na bagong stock, kaya naman tinatry nilang maibenta ang lahat ng mga old stocks nila. Si Daddy nga ay nagtanggal na din ng Christmas tree. At eto naman si Mama, pagkatapos nating maggrocery ay babalik na naman tayo sa building para sunduin si ate dahil ngayon nga ay meron din siyang volleyball training.
Habang naghihintay si Mama sa sasakyan ay kumain muna tayo ng mini chocolates at naisipan ko na ding linisin at i-organize ang loob ng aking sasakyan. Meron nga tayong tatlong pares ng winter gloves dyan, talagang takot na takot ginawin. At inimbentaryo ko na din ang aking snacks. Talagang nagdadala ako ng pagkain sa loob ng sasakyan dahil sa trabaho nga natin, lagi tayong nasa daan at talaga namang ginugutom din si Mama. Ito na nga ang ating mga gamot at kung ano-ano pa. Siyempre naman, naglagay din tayo ng lotion dahil dry na dry na ang ating balat. Dumating na nga si ate at pagka-uwi nga namin, ay nag-check na agad si mama ng kanyang computer at tumawag na din sa ating mga pasyente for tomorrow. Busy-busy ang ating araw pero happy-happy dahil Sunday ngayon. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.